Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko sa militar ang isang 17 anyos na miyembro ng New People's Army sa Eastern Samar. Kinilala ng 802nd Infantry Brigade ang nagbalik loob na si Marlon Sablawan Hinundayan alias Ka Totoy, miyembro ng Bugsok Platoon ng Sub-Regional Committee Codename Sesame ng Eastern Visayas Regional Party Committee. Kasabay ng pagsuko, itinuro rin ni alias Ka Totoy ang kinaroroonan ng mga armas sa Sitio Bagti, Barangay Mabini, Basey, Samar. Tumaas pa ang pagkakautang ng bansa na umaabot na ngayon sa record high na 14.35 trillion pesos. Sa inilabas na datos ng Bureau of Treasury, nadagdagan ng higit sa 146 billion pesos ang kabuuang utang ng pamahalaan noong Agosto. Pero nilinaw ng Bureau of Treasury na ang pagtaas ng sovereign debt ay bunsod ng peso depreciation laban sa US dollar. Ang 31.8% ng utang ay mula sa foreign borrowing habang ang 68.2% ay mula sa domestic borrowings. Malaking oportunidad sa local poultry industry ang nawawala sa patuloy na pag-i-import ng bansa sa mga nakalipas na taon. Sa Poultry Forum 2023, sinigundahan ni Department of Agriculture Undersecretary Deogracias Victor Savellano ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pataasin ang local livestock at poultry production ng 5 beses sa susunod na 5 taon. Kasunod ito ng patuloy na pagtaas ng chicken meat importation mula 45.772 million kilos noong 2008 hanggang 411.069 million noong 2022 at malaki ang tsansa mag all-time high ang record nito ngayong taon. Ayon pa sa United Broilers and Raisers Association o UBRA, nasa 58.28 billion pesos o katumbas ng halos 300 million broiler chickens ang nawala sa local production dahil sa importation. Tinatayang 4.87 billion pesos naman ang katumbas ng nawalang trabaho at kita sa lokal na industriya bunsod nito. Panawagan ng samahan, bigyang prioridad ang local agricultural production bilang bahagi ng food security ng bansa. Dahil sa bomb joke ng isang pasahero, sinuspinde ang operasyon ng Bicol International Airport sa Daraga, Albay araw ng Lunes, October 2. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, isang pasahero ng Cebu Pacific Airlines Flight 5J326 ang nag-bomb joke habang nasa eroplanong paalis na sana ng runway patungong Maynila. Batay sa inisyal na impormasyon, bagamat hindi pa malinaw kung paano ang ginawang pagbibiro ng pasahero, may nag-iwan umano ng note sa comfort room ng eroplano.
Bunsod nito, isinara muna ang runway at pinababa ang mga pasahero at isa-isang ininspeksyon ang mga dala nitong bagahe kasama ang hand-carry items at ginalugad ang naturang eroplano. 5 arriving at 5 departing flights ng Cebu Pacific at 2 biyahe ng Philippine Airlines ang naapektuhan ng insidente. Para sa Kidlat News Update, Renzo Linon, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.